Okay na. Yan na, nakalusong na.
Mababa lang.
Mababaw lang pala.
Kaya, hawakan mo.
Mababaw lang.
Ay, dito lang oh.
Hanggang dito lang oh, sa ano. Dito kami sa ilog. Ano yan, nanguhuli ng isda?
Opo, bali naglalagay po sila ng lambat mula doon hanggang doon.
Hinaharang nila isda.
Oo, para yung pupuntang isda, masalo nila.
Ah. Dito ako ngayon sa gitna ng ilog. Mga kasama ko, ayan oh. Ikaw lang mululusong. Sisilusong din sila. May sound system pa kami ha. Lakas din ng agos. O sige, ingat lang pagbaba. Oo. Isa isa. <laughs> Senior na yan. Oh. Hindi, hindi, hindi. <laughs>